Alright, here we go. 85cc category, mga idol ah. Final hit. So, nadiri, mga idol, si Zyrah Paco sa atong 85cc, nag-iisang babae. Ayon, grabe, mga idol. Aldrich Cruz. Iba ka talaga, Aldrich Cruz. Wow! Aldrich Cruz. Number 106. Uy, Kevin Baba si Katulo. Wow, Jeter Tomonong, ikaw pa. Uy, Zyrah Paco, ikalima. Ayun. Ini. Grabe, oh, Zyrah Paco. Ala ka, nakuha si Jeter Tomonong ni Zaira. Ayun, bakbakanay silang Jeter of Zaira. The pride of Zamboanga, mga idol. So tulo ka Zamboanga diri, mga idol. Kevin Babas, Zyrah Paco and Ziter Tumunong. Ayon, leading, mga idol, ah. Leading yapon si Aldrich Cross ng Polomolok. So nare na nga tumba dito diyo. Wow, Aldrich Cross. Sino itong si number 106? Wata kailan eh. Wow, Kevin Babas, oh, tumachallenge, mga idol. Ayun. Zyrah Paco, pangapat. Dito Tumunong, panglima. Gatunod, mga idol, ang Zamboanga, mga idol. Ayun. Inside. Ay ay, Zyrah Paco. Palong ang motor ni Zaira. Ay ay, ay ay. Sayang Zaira, mga idol. Buti na lang may tumulong, mga idol. Ang problema, ay, tora. Ayos, kalarga na si Zyrah Paco. Sayang na sayang. Last position Zyrah Paco, mga idol. So on the lead po na Aldrich Cruz. Grabe. Grabe, bakbakanay, mga idol, si 106 of si Kevin Babas. Ayun. Ah, laka, nagkasabayan, mga idol. Grabe, gandang lipad oh. 85cc oh.
Ano ka? Uy, gentle clear mo na ito, mga idol. 65cc ang baon, no. Grabe laban sa 85, oh. Grabe karaang gentle clear, oy. Sumali, mga idol, sa 85cc. Oy, nakuha na, mga idol, ni Kevin Babas, mga idol. Si 108. Oh, 106. Ah, lakas. Dieter Tumunong versus Little Bear, mga idol. Yun. Grabe lumalaban ng 65, oh. Laban sa 85. Zyrah Paco, umabol. Sayang na sayang atong idol. Grabe, oh. 150cc, mga idol. So panalo gitu si Aldrich Cruz. Dan ikadua si Kevin Babas. Dan Jeter Tumunong. Ayun.